alam natin, wala na yung testa. Eh, ayaw namin ng guru. Uh, kailangan, gusto lang. Pero para, para malapit nyo lang muna, so ay maalam. Kung pag-iimbisiga sa Senado at sa Congress, parang paigot-igot lang tayo Dapat ang unang imbisiga ay flood control as flood as, as,

La faccio a un braccio contro il lavoro, sorte. Allora, la parola di Presidente di Ito kaya pinag-uusapan mga flag control. Sino nga ang binibintangan? Diskaya. Ang gumawa. Ang mga kontraktor nila sa ko Dorte, diskaya rin eh. Paano tayo maniniwala kayo sa paper? ng lang mga inipisika. Mga kontraktor nila, maraming pagtanya. St. Matthew General Contractor and Development Corporation. 964 million, plus. Almost a billion. St. Gerard Construction, General Contractor and Development Corporation, which Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. St. Timothy's Construction Corporation Apat ito sa Ilocos Forte Paano nilalagyan lang ito? Kung binisya niya ito Paano tayo maliniwala kayo sa presidente? Dapat yung mga inabon niya na Independent Commission of Infrastructure Mabubutin tao po iyon Ikilala ko po si Nayong Magalong Mabubutin tao Si, po yung yo si, uh, si, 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 si. tin yun. sa boyo ni santi bu ah ilopos, isa ay nagigino sa sa iyo maiba siguro ang para na igay si launa din po ang lokos mo kagona o do tayo minayo. Dahil yung as far as Frankfurt Crossroad, at buong Pilipinas, sino na copter Yung mga niskaya. Sino ang contractor nila yun? sa basta sa, Bisingay na lang muna yun. na lang yun. So kung antayin natin ang serado, kung nakaano pa yan eh, pa. Diretto na na lang At ang suggestion ko lang, kung na natin pahirapan ang taong bayan, yung uh, rally, rally, baka may manggulo pa. Ang pakiusap ko lang, it will be a peaceful uh, revolution about corruption. Ang mga kabataan at mga ang, ang mag-lead sa revolution na ito. This is not for ourselves. This is for the future of our children. Mga kabataan, pabayaan natin sila, sila mag-read itong Repulsyon para matanggal ang draft enrolasyon. Ang suggestion ko lang, ewan ko kung papaya sila, huwag na tayo magpunta sa kalye, baka hunuhin pa nila as high school and colleges, pero yung mga nasa kindergarten, yung mga elementary, tuloy ang pag-aaral. Ito mula sila ang nagdibuwa ko ba lahat ng mga kurap sa video mo. Ngayon, kung kayo nila mag-resign, sila may papahirap sa mga estudyante. Kaya nagingiyos sa -usap mga kabataan, mga student leaders, Tumayo so kayo dahil karapatan nyo ito, dahil pinapukasan nyo ito. Hindi po para sa amin, tumutulong lang po kami rito sa inyo. Ang mga official naman, mga military and police, generals, officials, pabayaan nyo po yung mga anak nyo sumama sa protesta ng korupsyon. Wag nyo silang pigilin. Para walang gulo, So yun po ang aking suggestion sa mga kabataan. Huwag na lang sila pumasok muna, pagpakasyon muna sila. Kung hindi alis, <laughs> amin nila at amin natin niya muna. Paalala ko lang, education is very important. Pero nung kinabukasan nila, 17 trillion ng utang ang Pilipinas, umutang so pa sila. Saan na pupunta? Sa corruption. So, yun lang po, pag-iusap po. Pabayaan natin ang mga kabataan, mga student leader, sila mag-lead itong uh, revolusyon ng corruption. Bang kan sila mong bang, bang na suggestion ko lang. Pwede rin kayo pumunta sa Marani pero baka may bangulo, baka mapama kayo. Ang suggestion ko, walang gulo. Wag na lang kayong pumasok. Ba't tumayo kayo, karapatan nyo mag-protesta. Dahil sa ang gobyerno natin, wala na ang mangyayari. Dahil walang isang salita ang presidente. Walang isang salita yan. Ba't tayo maniniwala? Siya nagsabi, nakakaya kayo. Dapat nakakaya tayo eh. Ang kasama, yung service kaya sila, sila, sila ang contractor niya. So, pag-iusap ko po ang mga student leaders, mga kabataan, to lead this uh, peaceful revolution for corruption. Dahil ang ninyo ang uh, wala na tayong pag-asa sa buhay. This is your future, this is your future, yung mga bataan, hindi po sa amin. Tumutulong lang po kami magpaliwanag, dahil po nga naliligaw tayo eh. Investigasyon na investigasyon sa Senado, wala na nangyayari. Paikot-ikot uh, lang tayo. So yun lang po, maraming salamat and I'd like to entertain any questions.